Ang topic na ito ay tungkol po sa sinabi ng mga tao na ang mga Sabbath keeper daw ang pumatay sa ating Panginoon. Basahin muna natin ang buong story sa Biblia para maunawaan natin kung totoo ba na ang mga Sabbath keeper o ang mga Hudyo ang pumatay ng Panginoon, samantalang ang ating Panginoong Hesus ay isang Hudyo rin at Sabbath keeper. Basahin muna natin dito sa Lucas 6 verse 1. Nangyari na nga nang dumaraan siya sa mga triguan ng isang Sabat ay kumitil ng mga uhay ang mga alagad niya at kinain pagkaligis ng kanilang mga kamay. Datapwat sinabi ng ilan sa mga Pariseo, "Bakit ginawa ninyo ang di matuwid gawin sa araw ng Sabat?" Sabi ng mga Pariseo na bakit ginawa niyo yan na nangitil kayo ng uhay at inyong kinain na ngayon ay araw ng Sabat? Ang Sabat kasi sa Israel ay batas nila yun. Sa tuwing araw ng Sabat ay wala kayong ibang gagawin kundi maglingkod sa Diyos. Pero ang tanong kasi dito, bakit pinatay nila ang Panginoon ng dahil sa Sabat, samantalang ang ating Panginoon Hesus ang siyang may-ari ng Sabat? Tuloy muna natin para maunawaan talaga natin kung anong dahilan. At pagsagot sa kanila ni Jesus ay sinabi, "Hindi baga nabasa ninyo ang ginawa ni David nang siya'y nagutom, siya ang mga kasamahan niya, kung paanong siya'y pumasok sa bahay ng Diyos at kumain ng mga tinapay na handog at binigyan pati ang kanyang mga kasamahan na hindi naayon sa kautusan na kanin ninuman kundi ang mga saserdote lamang?" Sabi niya, "Bakit niyo inaakusahan yung mga alagad ko? Samantalang si David, siya ay nagutom, pati kasamahan niya ay binigyan niya na kumain sila ng handog na hindi ito naayon sa utos. Ay ang mga handog ay para lang yan sa mga saserdote." Dito sa verse 5 ang sagot. At sinabi niya sa kanila, "Ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat." Ang ibig niya sabihin na Huwag niyong pakialaman ang aking mga alagad kasi nandito ang may-ari ng Sabat. Ang ibig niyang sabihin siya. Kasi ang ating Panginoon ang nagbigay ng araw ng Sabat. Kaya sabi niya, huwag niyo akusahan yung mga alagad ko kasi nandito kasama nila ang may-ari ng araw ng Sabat. Ang ibig niyang sabihin, siya. Sa verse 6, nangyari ng ibang Sabat, sa ibang araw ng Saturday na naman, na siya pumasok sa sinagoga at nagturo, at dooy may isang lalaki at tuyo ang kanyang kanang kamay. Mayroon daw isang, sa sunod na Sabat, mayroong isang lalaki na tuyo ang kanyang kamay na nandoon sa sinagoga, sa simbahan. Verse 7, at inabangan siya ng mga eskriba at mga Pariseo kung siya'y magpapagaling sa Sabat. Na tiningnan siya ng mga Pariseo, sabi ng mga Pariseo na tingnan natin ngayon kung papagalingin ba niya yan yung taong tuyo ang kamay sa araw ng Sabat. Kaya upang makasumpong sila ng paraan sa kanya ay maisakdal. Dahil ang pagkaalam kasi nila sa araw ng Sabat talaga, magsisimba lang, wala ka ng ibang gagawin. Kaya tinitingnan nila ang Panginoon na kung papagalingin niya ang taong yaon sa araw ng Sabat, na ibig sabihin ay nilapastangan ng Panginoon ang araw ng Sabat. Kaya binantayan nila upang makasumpong sila ng may pagkakamali ng ating Panginoon. Verse 8, datapwat nalaman niya ang kanilang mga pag-iisip. Nababasa ng Panginoon ang pag-iisip nila. At sinabi niya sa kanila na natuyo ang kamay, magtindig ka at tumayo ka sa gitna. At siya nagtindig at tumayo. At pinagaling ng Panginoon yung tao na tuyo ang kamay dahil nakita niya na tinitigan siya at nabasa niya ang pag-iisip nila. At sinabi sa kanila ni Jesus, itinatanong ko sa inyo, matuwid bagang gumawa ng magaling o gumawa ng masama kung Sabat? Magligtas ng isang buhay o pumuksa? Tinanong sila ng Panginoon. Sa verse 10, at minasdan niya silang lahat sa palibot-libot at sinabi sa kanya, iunat mo ang iyong kamay. At ginawa niyang gayon at gumaling kanyang kamay. Sa 11, datapwat sila na nangapuno ng galit, nangagalit yung mga Pariseo ngayon dahil sa ginawa ng ating Panginoon na pinagaling niya yung tao sa araw ng Sabat, nga nangungusapan kung ano ang kanilang magagawang laban kay Jesus, na nag-uusap sila kung anong gagawin nila sa ating Panginoong Hesus. Dito sa Mateo 26 verse 61, ito naman ay ibang inaakusa nila na ibang pagkakamali na naman daw ng Panginoon. Basahin muna natin sa 61. At nangagsabi, sinabi ng taong ito, "Magigiba ko ang templo ng Diyos at muling itatayo ko sa 3 araw." Sa 62, at nagtindig ang dakilang saserdote at sinabi sa kanya, "Wala kang isasagot na anuman. Ano itong sinasaksihan ng mga ito laban sa iyo?" Nga, ang sabi daw ng Panginoon na itatayo ay gigiba ko ang templo ng Diyos, ngunit itatayo ko sa 3 araw. Dito naman nagalit na naman yung mga Pariseo at eskriba nitong salita ng Panginoon na bakit mo gibain ang templo ng Diyos tapos itatayo mo sa 3 araw? Paano mangyayari yun? Pero hindi kasi nila alam na ang ibig sabihin ng Panginoon, ang templo na ibig niya sabihin, hindi templo ng yung simbahan, yung sinagoga ang gigibain ng Panginoon, kundi ang kanyang katawan. Dahil mamatay ang ating Panginoon, yun ang ibig sabihin na magiba, at itatayo niya, ibig sabihin mabubuhay siya pagdating ng 3 araw. Hindi lang kasi nila nauunawaan ang ating Panginoon. Tuloy muna natin. At nagtindig ang dakilang saserdote at sinabi sa kanya, "Wala kang sinabi na anuman. Ano itong sinasaksihan ng mga ito laban sa iyo?" 63, datapwat hindi umiimik si Jesus. At sinabi ng dakilang saserdote sa kanya, "Kita'y pinanunumpa alang-alang sa Diyos na buhay." Na ipanunumpa kita sa alang-alang sa Diyos na buhay, na sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sa verse 64, at sinabi sa kanya ni Jesus, sumagot ang ating Panginoong Hesus, "Ikaw ang nagsabi. Gayon may sinabi ko sa iyo, buhat ngayon ay inyong makikita ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng kapangyarihan at pumaritong nasa mga alapaap ng langit." 65, na magkagayoy hinapak ng dakilang saserdote ang kanyang mga damit na sinasabi, "Nagsalita siya ng kapusungan. Ano pa ang kailangan natin ng mga saksi? Narito ngayon narinig ninyo ang kapusungan." Ang sabi ng saserdote na ano pa ba ang saksi na hahanapin natin sa kanya? Ito na, narinig nyo na siya ay nagsasalita ng kapusungan, na Inaangkin niya na siya ay anak ng Diyos. Hindi kasi sila naniniwala na si Kristo ang anak ng Diyos. Kaya tuloy muna natin, ano ang akala ninyo? Nagsisagot sila at kanilang sinabi, karapat-dapat siya sa kamatayan. Na ang sabi nila, ano bang plano nyo para sa kanya? Ano bang gusto nyo gawin? Kaya ang sabi nila, narapat siya sa kamatayan. Kaya nga, ang ating Panginoon, binitay nila sa krus. Dahil sa kasalanan na pinagbintang nila sa kanya, na siya ang anak ng Diyos at igigiba niya ang templo sa 3 araw at kanyang itatayo. Kaya yun ang mga paratang nila sa kanya. Kaya siya pinako sa krus dahil hindi nila alam na si Kristo Jesus ay tunay talaga na anak ng Diyos. Doon na lang sila na natakot o naniniwala nung pagkamatay ng ating Panginoon sa krus dahil lumindol, nabiak yung lupa, at doon na sila naniwala na sa ang sabi nila, ang taong ito ay tunay na anak ng Diyos. Marcos 2 verse 1. At nang siya pumasok uli sa Capernaum, pagkaraan ng ilang araw, ay nahayag na siya'y nasa bahay. At maraming nagkatipon anupat hindi na magkasya kahit sa pintuan man, at sa kanya'y sinaysay niya ang salita. At sila'y nagsidating na may dalang isang lalaking lumpo sa kanya na usong ng apat. At nang hindi sila makalapit sa kanya dahil sa karamihan ay kanilang binakbak ang bubungan ng kanilang kinaroroonan. Ang yaoy kanilang masira ay inihugos nila ang higaang kinahigaan ng lumpo. At pagkakita ni Jesus sa kanilang pananampalataya ay sinabi sa lumpo, "Anak, ipinatawad ang iyong mga kasalanan." Verse 6, ngunit mayroon doong nakaupong ilan sa mga eskriba at nangagbulay-bulay sa kanilang mga puso. Nakita na naman siya ng mga eskriba na nakaupo at pinag-usapan na naman nila ang ating Panginoong Hesus. At sinabi, "Bakit nagsasalita ang taong ito ng ganito? Siya ay namumusong. Sino ang makapagpatawad ng mga kasalanan kundi isa, ang Diyos lamang?"
Na verse 8, at pagkaunawa ni Jesus sa kanyang espiritu na sila ay nagbulay-bulay sa kanilang sarili, pagdakay sinabi sa kanila, "Bakit binubulay-bulay ninyo ang mga bagay na ito sa inyong mga puso?" Verse 9, alin baga ang lalong magaang sabihin sa lumpo, 'Ipapatawad ang iyong kasalanan,' o sabihin, 'Magtindig ka at buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka'? Datapwat upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa lumpo. Na sa verse 11, sa iyo ko sinabi, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa iyong bahay. At sinabihan niya ngayon ang lumpo, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo. Sa verse 12, at nagtindig siya at pagdakay binuhat ang higaan at yumaon sa harap nilang lahat. Anupat nangagtaka silang lahat at niluwalhati ang Diyos na nagsasabi, "Kailan may hindi tayo nakakita ng ganito?" Kahit na nakakita na sila ng mga kababalaghan sa mga ginagawa ng ating Panginoon, yung mga saserdote o mga eskriba, o mga pangulo sa Israel ay hindi pa rin naniniwala, maliban na lang sa mga taong naniniwala sa kanya. Sa verse 13, at muling lumabas at naparoon siya sa tabi ng dagat at lumapit sa kanya ang buong karamihan at sila'y kanyang tinuruan. Dito naman sa Mark 6 verse 1, basahin muna natin. At umalis siya doon at napasa kanyang sariling lupain at nagsisunod sa kanya ang kanyang mga alagad. At nang dumating ang Sabat ay nagpasimulang magturo siya sa sinagoga, at marami sa nangakakarinig sa kanya ay nangagtataka na nangagsasabi, "Saan nagkaroon ang taong ito ng mga bagay na ito? At anong karunungan ito na sa kanya ibinigay? At anong kahulugan ng gayong mga kapangyarihang gawa na ginawa ng kanyang mga kamay?" Na hindi sila naniwala kung saan ba galing ang kanyang pagtuturo at ang kanyang kapangyarihan. Yan ang sabi ng mga tao. Hindi baga ito ang alinwagi, ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose at ni Judas at ni Simon? At hindi baga nangarito sa atin ang kanyang mga kapatid na babae at siya'y kinatititusuran? Sabi nila na, di ba ito man yung Taong alinwagi na anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose, na kinatitisuran ng kanyang mga kapatid na babae. Dahil ang mga kapatid din ng Panginoong Hesus ay hindi rin naniniwala sa kanya, sa kanyang mga sinasabi. At verse 4, at sinabi sa kanila ni Jesus, walang propetang di may kapurihan liban sa kanyang sariling lupain at sa gitna ng kanyang sariling kamag-anak at sa kanyang sariling bahay. Ang sabi niya, ibig sabihin niya na wala daw propeta na pinupuri sa kanyang sariling kamag-anak o sa kanyang sariling lupain. Pati daw si Jesus hindi pinupuri doon sa lugar nila, pati sa kanyang mga kapatid. Verse 5, at hindi siya nakagawa doon ng anumang kapangyarihan gawa liban sa ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa ilang mga may sakit at pinagaling sila. Ibig sabihin na ang ating Panginoon talaga, ang mga tao doon sa Israel ay hindi naniniwala sa kanya. Ito nga o ang kanyang mga kapatid ay hindi nga naniwala sa kanya. At ang kanyang mga kapatid pa rin, ang mga kapatid niya nagsusumbong pa sa mga saserdote tungkol sa kanya na natitiso daw ang kanyang mga kapatid. Ibig sabihin, hindi nila matatanggap salita ng ating Panginoon dahil naisip siguro nila, bakit magsasabi siya ng ganyan? Paano siya magiging anak ng Diyos? Ikaw, anak siya ng aking ina. Kaya walang naniniwala sa ating Panginoong Hesus. Hindi nila kasi alam yung buong katotohanan. Kaya yun ang dahilan na naghahanap sila ng kung ano-anong mga pagkakamali ng ating Panginoon para siya ay maipapatay nila. At ang kanilang batas na sinusunod sa araw ng Sabat, ang mga batas na yun, ay yun din ang inaakusa nila na ang ating Panginoon ay lumalapastangan sa araw ng Sabat. Ang araw ng Sabat kasi ay napakahalaga sa Israel dahil yun kasi ang utos ng Diyos na sundin. Pero hindi nila alam na yun palang inaalipusta nila, yung hindi nila pinapaniwalaan, ay yun na pala ang inihintay nila. Kaya dun sila nagkakamali. Kaya ang pumapatay ng ating Panginoon, ang mga Hudyo, dahil hindi nila nalalaman ang buong katotohanan. Kaya sa atin ding panahon ngayon, kung hindi man sila naniniwala nga nakasama na nila ang ating Panginoon, lalo pa kaya tayo na napakalayo na natin. Yun ang inaakusa nila na nilapastangan ng ating Panginoon ang araw ng Sabat. Kaya pinatay nila ang ating Panginoon.